Queenay, pwede ba akong padalhan ng kape nyo sa kape naman from Pangasinan? Eh, ano kape ang gusto ninyo? Kapeng mainit o kapeng malamig? Teka, pwede kayo? Hindi naman ata pwede yun, inay.
Hindi po pwede. Kung talagang gusto.
Ha?
Ay, kung talagang gusto eh.
Ay, di ba na ho ang lasa noon, inay? Naku, eh, mag-iiba.
Aba, eh, eh, sa kung gusto eh, kahit kaya mag-iba ang lasa.
Mamaya'y panis ng kape. Naku po.
Eh, di basta't napadalhan mo.
Ah, gayan.
Ah, gayon yun. Eh, gusto eh. Atat sa kape ng kape naman.
Kung kayo'y ulot na ulot ay, bakit naman ang hindi? Ba, ay kami handang-handa. Basta kayo ang babayad ng shipping. Shipping fee. Di ka ho, inay, na.
Oo.
O gusto niyo, kayo na rin ang kayo ang inay ang bumayad.
Pwede rin. O, ano kang address?
Ay, wala naman ako sinabi din ng address.
Padadalhan ko ng kape.
Baka,
Baka naman kapeng hilaw.
alin yung baraka?
Baka kapeng baraka ang gusto.
Ah, baka naman pala kapeng barako ang gusto ninyo.
Marami tayo diyan.
Marami kami noon. Ah, ah.
Mahirap nga eh, pagkatimpla na. Anong lasa pa noon?
Kaya nga, ang pangit.
Pag mm, ang inorder ay may yelo, ko, tunaw na tunaw na. Pag ang inorder ay mainit, bago dumating do'y kay namang nilamig.
Kainaman naman. Oo. Kainaman naman na rin. Naman ata, may sasakyan. At saka pwede ka naman pumunta ng kape naman. Ika'y pumunta na laang.
Iyon ang mas mainam.
Kainaman ka naman eh. Kayang-kaya mo naman pumunta. Oo, di tayo nagpangita pa. O, di ka, ayos. Ayos ang sinabi ko, ano. O, pumunta ka na lang. Kainaman ka naman eh. Hmm. Paano umorder magandang Queenay at how much ineng? Naku po, eh kayo'y umorder din eh sa aking yellow basket. Ano, at saka available din ho ang ating J Fragrance at saka yung ating J Spray. Ano ho, sa Puregold. Ayan, sa lahat ho ng branches ng Puregold ay pumunta na ho kayo. Ano ho. Tapos, ayan, din nga sa aking yellow basket available din. Are ho ay eighty-five pesos. Ayan, ang ating J Fragrance. Tapos, ang atin naman ho J Spray, kagaya ng I Do, Love Fantasy, Be With You. Yun ho ay nasa eighty pesos. Ano ho, kaya-kaya nyo na iyon, aba. At saka pwede nyo naman pag-ipunan kung hindi nyo pa kaya. Diga ho, ano ho, yun ang ayos. Basta, di nila sa yellow basket. Ang bango na rin. Kapagpabango nga. Tama-tama. Tama-tama. Ari, ano pa? Adore. Ano? Ang dami. Ang dami nagsasabi, bakit daw ano, laging ubos daw ang Adore. Ay, paano naman di mauubos? Eh, kasi ang dami akong naghahanap, ang dami nag-check out. Yung iba ho, madamihan na talaga akong mag-check out. Ay, yung naman napakamura. Ay, kaya nagkakaubusan. Pasensya na ho kayo. Pero, hayaan ninyo, mag-i-stock na ng madami ang Uni Elements ng garning napakaraming Adore.
Aray, sabi na rin, Ador, please magka-stock ka na. Naku po, aray na. Meron ng stock. Magandang balita para sa lahat. Meron akong Ador ulit. Ayan, mag-check out na kayo din sa aking yellow basket. Bilisan nyo na. Dali, baka mamaya maubusan na naman kayo. Woo! Tara na! Dali, at ako yung order na rin at ari. Huli ko ng Ador. Order ka na! Bilisan mo na!
O, game, game, game.
Dali!
O, pabili na, pabili na.
Ay, di, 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 sa yellow basket ko! Naku po, dali!
Teka.
Maubusan ka na! Bilis, bilis!
Wait.
Binabilis!